Crypto Padala. Mabilis na paraan magpadala ng pera kahit walang remittance center o bangko. Sa panahon ngayon, kailangan natin ng mabilis, mura, at hassle-free na paraan para magpadala ng pera sa pamilya sa probinsya. Kung nagsasawa ka na sa pila, mabagal na processing, at mahal na fees sa remittance centers, may solusyon na. Ito ang paggamit ng cryptocurrency. Yes, ito ay digital money na pwedeng gamitin kahit simpleng smartphone lang ang meron ka. Ah, ang maganda pa, hindi mo na kailangan ng bangko, I D ng tatanggap, o maghintay ng banking hours. Ano ang crypto at bakit ito pwedeng gamitin sa padala? Crypto, short for cryptocurrency, ay digital na pera na ginagamit online. Pinaka-common dito ay Bitcoin, B T C, at U S D T, Tether. Ang U S D T ang mas ginagamit sa padala kasi stable ang value, parang one U S D T ay katumbas ng one dollar. Ang crypto ay pwedeng bilhin gamit pesos. Mabilis ipasa kahit saan sa mundo, mura ang transaction fee. Available twenty-four seven, kahit weekend or holiday. O halimbawa na lang, meet Marco from Manila. Si Marco nagtatrabaho sa Manila, nagpapadala ng three thousand every month sa nanay niya sa Samar. Sumasahod siya sa employer ng U S D T or U S D C na kanya namang pinapapalit sa kanyang e-wallet. Mas gusto niya ito dahil stable ang halaga kumpara sa Philippine peso na madaling tamaan ng inflation, kaya mas nasisiguro niyang hindi nababawasan ang tunay na halaga ng kinikita niya. Step by step, paano magpadala gamit ang crypto. Step one, mag-download ng crypto wallet or app. Gamit ang apps gaya ng coins dot P H, GCash, Maya. Mag-register ka lang gamit ang I D, then verify your account. Step two, mag-top up ng P H P gamit GCash or bank. Once verified ka na, pwede ka nang mag-load ng pesos via GCash, Maya, bank transfer, seven eleven or convenience stores. Step three, bumili ng crypto, U S D T or B T C. Sa loob ng app, piliin ang buy tapos piliin ang crypto na gusto mong gamitin. Again, U S D T ang recommended for sending kasi fixed ang value. Step four, isend ang crypto sa wallet ng tatanggap. Kailangan lang ng receiver mo ng crypto wallet din. Pwede ito sa coins dot h, Maya and GCash crypto wallets. Kopyahin ang wallet deposit address. Yeah, isend mo ang crypto, usually takes a few minutes lang. Hayaan niyo akong ikwento si Ana na O F W sa Dubai. Nagpapadala ng emergency fund sa kapatid niya sa Davao. Kahit weekend, within ten minutes, nakuha agad ng kapatid niya ang crypto at na-cash out niya via GCash. Hindi na kailangan maghintay ng banking hours o malakihang fees tulad sa traditional remittance. Sa crypto, mabilis, mura, at walang hassle kahit pa holiday o linggo. Step five, i-convert at i-cash out ang crypto. Once na-receive ng pamilya mo ang crypto, i-convert nila to pesos through GCash or Maya, bank transfer, local partners for cash out. Sa ibang lugar may mga sari-sari stores na tumatanggap. Ang process ay parang mobile wallet lang. Hindi na nila kailangang pumunta sa bayan para mag-claim. Crypto Padala versus traditional remittance, anong mas sulit? For fees, Ang mga remittance centers ay may five percent to eight percent habang ang Crypto Padala ay may one percent to two percent. Usapang speed, remittance centers ay one to two days, meanwhile sa crypto, minutes. Service hours, remittance centers ay limited, eight to five lang, habang ang crypto ay twenty-four seven available. Sa requirements for claiming naman ay required sa mga remittance centers ang I D, forms, tracking numbers, personal contact details, address, et cetera. Sa crypto, phone and online lang ang gagawin. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga tips para safe ang pagpapadala mo. Una, siguraduhin verified ang app account mo para walang delay sa transactions. Pangalawa, double-check wallet address ng receiver. Isang character lang ang mali, mawawala ang padala. Pangatlo, turuan ang pamilya mo. Isang beses lang yan, then tuloy-tuloy na ang padala. Pangapat, start small, mag-test send muna ng maliit na halaga para masanay. At ngayon, sino ang pwedeng gamitin ito? one. Mga O F Ws na gusto ng mabilis ang padala sa pamilya. two. Workers sa city na nagpapadala monthly sa probinsya. three. Pamilyang walang bangko sa lugar pero may mga e-wallets or smartphone. Katulad ng kwento ni Tita Fe, taga Catanduanes, walang bank account pero may GCash. Natutong gumamit ng crypto at ngayon, every padala ng anak niya diretso na sa phone niya, kahit nasa liblib na lugar at walang bangko. Dahil sa crypto, hindi na hadlang ang kawalan ng bank account para makatanggap ng padala. Pwede niyang i-cash out sa GCash, Palawan, convenience store, or kahit sa kalapit na sari-sari store na tumatanggap ng e-wallet transactions. Simple, mabilis, at abot kahit sa mga bundok. Kaya kung ating isipin at hihimayin, hindi mo kailangang maging tech expert para gumamit ng crypto. Basta may phone ka ay internet, kaya mo nang magpadala ng pera ng mabilis, mura, at walang hassle. This isn't about following trends. It's about finding better ways to help the people we love. Try mo, one send at a time. Pag nasubukan mo, baka di ka na bumalik sa luma mong paraan. Follow CryptoCompass for more easy-to-understand guides, tips, and real solutions for O F Ws and Filipino families using crypto the smart way.